Hi! Hello! Magandang buhay sa ating Pilipinas! Magandang magandang buhay sa ating mga ka-okay! Kumusta na kayo dyan? Ha? Kumusta na ka? Abay, galaw-galaw naman tayo dyan. Mag-exercise, gumalaw ng gumalaw para tayo ay lumakas. Ayun, so for today's vlog, for today's video, ano ba yung ating isi-share ko sa inyo ngayon? Ayan, ako'y magtatanim ng, ano, nakikita nyo ba yon? Yan po ay ampalaya. So magtatanim ako ngayon ng ampalaya at yun ang isi-share ko sa inyo. Alam nyo kasi, miyembro ako ng Rotary Club District 3810 at ang aming club ay Manila Cosmopolitan. Ang aming president ay si Dr. Hill Dineros. At alam nyo ba na ang priority project ni Doktor ng aming club ay ang eliminating diabetes. Ayun po, kaya shout out sa lahat ng mga kamiyembro natin dyan sa District 3810, Manila Cosmopolitan. Ayun po, mag-recruit na po tayo ng mga may diabetes dyan para matanggal na ang kanilang mga diabetes. Ayun po. So ngayon, punta tayo sa ating video. Yan po ay kaakibat kasi ng project na Eliminating Diabetes. Ayun, mayroon din kami project na magtanim ng mga gulay na makakatulong para matanggal, mawala yung mga diabetes na yan. Ayan po. So kaya ngayon, eto, i-close up ko kayo itong ampalaya na to na pinunla ko, i-close up ko sa inyo. Ayan. Ayan po ang aking mga pinunlang ampalaya at dadalawa pa lang yung umuusbong, yung tumubo. Alam nyo, ito in-order ko sa online, 200 pesos yung yung 10 buto, bali pumapatak na 20 pesos. So medyo mahal eh, pero ayan, medyo tagilid tayo dito, dadalawa lang yung tumutubo, hindi natin alam kung tutubo po itong iba. Ang tip ko sa inyo ay dyan sa mga grocery ay meron naman dyang mga seeds, pwede kayong bumili, mas makakamura. At isa pa, pag kayo na malengke, bibili kayo ng ampalaya, doon sa mga bibili nyo ng ampalaya, pumili kayo ng isang yung medyo magulang na, may hinog na. Ayun, yung mga buto noon, pwede nyo nating kunin at patuyuin, at yun talagang mataas din ang germination rate ng mga ganun. Kaya yun ang isang tip. Ngayon po, ito, samahan nyo ako, itatanim ko na itong mga ampalayang ito. Let's go! Ayan na po, magtatanim na tayo ng ampalaya. Dito natin ililipat yung aking punla. Ayan, so medyo kaya muna natin. Ayan. Ito po lupa na to, mataba ito dahil laging nagbabaon ako rito ng mga leftover from the kitchen. Kaya ito po ay mataba yung lupa. Ngayon, lalagyan pa natin itong ito, compost po ito. Napakayaman nito, napakasustansya nito.
So ito na ang ating punla, ililipat na natin. At kailangan medyo ingat, hindi matatanggal yung mga ano, yung ugat nito. Kasi pag natanggal ang ugat, nako. So ayan po. Ayan. So ayan na ang ating nailipat na natin. Ang isang magandang gawin dyan ay lagyan natin ng ito. At itong plastic na ito, ito yung magiging support dahil alam mo naman, medyo malalakas ang hangin, eh baby pa yung ating ano tanim, kaya baka maputol ng hangin. Protection din ito laban sa mga insekto. Yan, lalagyan natin ng, ito yung pinakang support niya. Yan. Nailipat na natin ang ating ampalaya. Ayan, lalagyan naman para siya ay gumapang. Ayan, lalagyan natin dito ng ano, ang alambre paakyat para pag ano, lumaki na siya, diyan siya gagapang. Ayan, lalagyan natin ng alambre. Ayan na po ang ating ampalaya. Tagumpay nating na i-transplant. Ito yung isa. Ayan. Ayan po, natapos na ako ng pag-transplant ng aking ampalaya na dalawa pa lang yung tumubo sa mga seeds kong binili. Kaya muli, yun ang aking tip sa inyo. Mas maganda kung pagbili nyo ng ampalaya na malengke kayo, bumili kayo ng mas medyo pahinog na na ampalaya. Yun, yung mga buto nun, talagang napakataas ng germination rate nun. Kaya yun po, na, yun ang isang tip ko sa inyo po. So, ngayon, ating sa development nitong mga tanim ko na ampalaya na to. At lahat ng mga hindi magandang karanasan, mga pagsubok, kung ako'y magtagumpay o hindi, at marami ako natutunan, yan po isi-share ko sa inyong lahat para mas maging better yung ating experience, yung ating pagtatanim. Kaya abangan nyo po ang aking mga video at kung meron po mga bago dyan, huwag niyo pong kalimutan na sana po support naman na mag-subscribe sa aking YouTube channel at i-click nyo rin yung notification bell para updated kayo sa mga <laughs> susunod nating video. Ayun po. So maraming maraming salamat. Thank you, thank you. Shout out sa lahat ng aking mga nanonood ng aking video. Maraming salamat po to all my subscribers. God bless you all. Mabuhay kayong lahat. Bye!